Sa lahat ng mga anak, bago ka maging magalang sa iba, sa magulang mo muna. Kasi hindi ka pe pwedeng maging mabuti sa malayo sa'yo nang hindi ka muna nagiging mabuti sa malapit sa'yo. Hindi ka pe pwedeng maging magalang sa iba, pero ang bastos mo sa magulang mo. At hindi ka pe pwedeng maging magiliw sa iba, pero ang sungit mo sa magulang mo. Kasi nga ito ang totoo. Lahat ng mabuti sa isang tao nagsisimula sa loob palabas. Meaning, magiging pakitang tao lang ang lahat ng galang na meron ka sa ibang tao kung hindi mo ito na ibibigay sa magulang mo. Magiging pakitang tao lang lahat ng giliw na meron ka sa ibang tao na hindi mo na ibibigay sa magulang mo. Tandaan niyo po, magiging pakitang tao lahat ng paggalang na meron ka para sa iba na nabibigo kang maibigay sa sarili mong magulang. Kaya ganun kaimportante na bago mo gawin sa iba anumang mabuting bagay, sa magulang mo muna. Ganun kaimportante na bago mo iparamdam sa iba ang mabuting bagay, sa magulang mo muna. At ganun kaimportante na bago mo ibigay sa iba anumang mabuting bagay, sa magulang mo muna.